Iniwan ka niya tapos basta na lang nawala. Wala kang closure. Paano ka makakabitaw sa isang taong hindi man lang nagpaliwanag? Ang pag-ibig, sa simula, ay parang pangakong walang hanggan. Pero sa isang iglap, iniwan ka niyang tila wala kang halaga. Wala siyang paliwanag, walang pasabi, basta na lang umalis. Ito ang klase ng sakit na hindi lang puso ang tinatamaan, pati pagkatao mo, tiwala mo, at paniniwala sa sarili. Pero sa Stoicism, may paraan para makabangon. Bakit mahalagang pag-usapan to? Dahil maraming lalaki ang tahimik na naghihirap kapag iniwan sila. Dahil hindi laging may closure at kailangan mong matutong mag-move on kahit hindi ka sinarado. Dahil ang totoong Stoic, hindi naghihintay ng paliwanag bago magdesisyong maghilom. Ang pag-iwan na walang paliwanag, isang masakit na tanong na walang sagot. Bakit niya ako iniwan? Ang tanong na ito paulit-ulit na umiikot sa isip mo. Lahat ng alaala nyo, binabalikan mo, baka sakaling may makita kang palatandaan kung bakit siya biglang nagbago. Pero sa totoo lang, baka wala talagang malinaw na sagot. Sabi ni Epictetus, "It's not things that upset us but our judgment about things." Ibig sabihin, hindi ang pag-iwan ang nagpapasakit sa'yo, kundi ang interpretasyon mo dito. Yung mga tanong mong, hindi ba ako sapat? May kasalanan ba ako? May iba na ba siya? Minsan iniwan ka hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi siya handang magmahal sa paraang kailangan mo. At sa Stoicism, hindi mo kontrolado ang desisyon ng ibang tao. Ang hawak mo lang, reaksyon mo. Ang unang hakbang ng pagbitaw, ito ay ang pagyakap sa katotohanang hindi mo mababago. Kahit gaano mo siya kamahal, kahit anong effort ang ibigay mo, kung ayaw na niya, wala kang magagawa. At yan ang Stoic mindset. Stoic reflection. We suffer more in imagination than in reality. Seneca. Isipin mong iniiwas ka ng tadhana sa taong hindi para sa iyo. Minsan, ang akala mong rejection ay protection. Practical Stoic tips for acceptance. Isulat ang katotohanan. Iniwan niya ako. Wala akong kontrol sa desisyon niya. Ang meron ako ay ang pag-aalaga sa sarili ko. Mag-journal ng emotions mo, pero huwag mong hayaang kontrolin ka ng mga ito. Tanggalin ang attachment sa closure. Sa Stoicism, hindi mo kailangan ng paliwanag para magdesisyong maghilom. Pagharap sa lungkot, hindi ibig sabihing mahina ka. Maraming akala ang Stoic ay walang damdamin. Mali. Ang tunay na Stoic marunong umamin ng sakit pero hindi nagpapadala rito. Don't explain your philosophy. Embody it. Epictetus. Kung masakit, umiyak ka. Pero pagkatapos ng luha, bumangon ka. Paano mag-move on kahit masakit? Limitahan ang pag-scroll sa mga alaala nyo. Sa bawat replay ng memories, lalo kang nababaon sa tanong na, bakit?
Bumalik sa routine. Gumising ng maaga. Mag-exercise. Kumain ng tama. Tumulong sa iba. Ibalik ang kontrol. Gumawa ng disiplina sa pag-iisip. Sa tuwing babalik siya sa isip mo, sabihin sa sarili mo, "Hindi ko kontrolado ang nakaraan, pero ako ang may hawak ng kasalukuyan." Kalayaan na hindi nanghihingi ng closure. Ang taong Stoic ay hindi naghahanap ng closure mula sa iba. Siya mismo ang nagsasara ng pahina kahit walang paliwanag. Isipin ito. Kung kailangan mo pa ng sagot bago ka maging payapa, ibig sabihin ang kapayapaan mo ay nakasalalay sa kanya. Hindi ba't mas makapangyarihan kung ikaw mismo ang nagsabing, "Salamat sa pag-alis. Dahil sa pagkawala mo, natagpuan ko ang sarili ko"? Stoic manhood, ang lalaki na hindi nasisira ng pag-iwan. Ang tunay na lalaki, sa paningin ng Stoic, hindi naghihiganti, hindi nagpapakababa para mapansin, hindi rin nagpapaawa para ibalik siya. Ang Stoic na lalaki ay tahimik, matatag at payapa dahil alam niyang ang pagkawala ng iba ay hindi nangangahulugang kawalan niya. Three-day Stoic Let Go Challenge. First day, disconnection. I-unfollow mo na siya. Burahin ang mga message. Iwasan ang contact kahit gustong-gusto mo. Second day, self-reclaim. Gumawa ng bagay na ikaw lang ang bida. Workout, bagong skill, simpleng travel. Kahit ano, basta ikaw lang. Third day, silent Stoic. Walang rant. Walang post. Walang drama. Manahimik ka, hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil mas pinili mong magkaroon ng kapayapaan kaysa karapatan. Kung hindi mo siya kayang i-let go, siya pa rin ang may hawak ng buhay mo. Kaya piliin mong bumitaw. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil kailangan mo. Sa Stoicism, ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa loob. Hindi ka mahina dahil nasaktan ka. Ang mahina, yung taong iniwan ka at hindi nagawang maging totoo. Nasasaktan ka, oo. Pero sa likod ng sakit, may boses sa loob mo na nagsasabing, "Ayoko maging bitter. Ayoko sirain ang sarili ko dahil sa kanya." Good. Kasi sa Stoicism, hindi mo kailangang itanggi ang sakit. Para maghilom, kailangan mo lang piliing huwag mabulok sa hinanakit. Ang ugat ng bitterness ay unmet expectations. Kapag umaasa ka sa isang taong iniwan ka, yung pangarap mo kasama siya, parang namatay. At sa halip na malungkot ka lang, nagagalit ka. Bakit niya ako pinaasa? Sana sinabi niya na lang na may iba na. Ang duwag niya. Sabi ni Marcus Aurelius, "When you are offended at any man's fault, turn to yourself and study your own failings. Then you will forget your anger." Bitter ka hindi dahil masama kang tao, kundi dahil ayaw mong matanggap na wala ka nang magagawa. Pero may magagawa ka para hindi ka manatiling galit. Control what you can. Let go of what you can't. Dalawang uri ng reality. Some things are up to us and some things are not.
Hindi mo kontrolado kung bakit siya umalis, kung nasaktan ka, kung paano siya nang-iwan, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react, kung paano mo pangangalagaan ang sarili mo, kung anong klaseng lalaki ka pagkatapos ng lahat. Instead of asking, "Bakit niya ako iniwan?" Ask this instead. Anong lesson ang iniwan niya sa buhay ko? Hindi ka mahina, pinalakas ka lang ng sitwasyon. Ang pagiging stoic ay hindi pagiging bato. Ito ay pagiging matatag sa gitna ng bagyo kapag may umalis sa buhay mo. Para kang binagsakan ng mundo. Pero sa Stoicism, may isa kang superpower. Disiplina sa damdamin. Ito yung sinasabi mong, "Nasasaktan ako pero hindi ako madudurog. Iniwan ako pero hindi ako iiwan ng sarili ko." Ipaglaban ang sarili mo, hindi siya. Kapag pilit mo pa rin siyang binabalikan, para kang sumasampal sa sarili mo araw-araw. Stoicism teaches you to honor yourself enough to let go. Hindi siya ang laban mo ngayon. Ang tunay mong laban ay ang sarili mong bitterness, self-pity, at galit. Replacing pain with purpose. Paano mo gagawing makabuluhan ang sakit? Kapag ginamit mo ang heartbreak para i-build ang katawan mo, palalimin ang mindset mo, ayusin ang disiplina mo, tumulong sa kapwa lalaking dumaan sa ganito rin, doon nagiging panalo ang talo mo. Waste no more time arguing what a good man should be. Be one. Marcus Aurelius. Huwag mong ubusin ang energy mo sa pagtanong kung bakit ka iniwan. Gamitin mo to bilang apoy sa pagbangon. Self-inquiry. Tanong na dapat mong sagutin, hindi siya. Kapag nawala siya, sino ako? Kung ang identity mo ay umiikot sa kanya, ibig sabihin wala ka pang solidong pagkatao. May pag-asa pa ba sa kanya o iniisip ko lang yon? Minsan, hindi mo siya mahal, pero mahal mo yung fantasy niyo. Anong klaseng lalaki ang gusto kong maging pagkatapos nito? Kung ang sagot mo ay mas matatag, mas tahimik, mas disiplinado, Stoic path ang daan. Practical Stoic tools para di maging bitter. Control journaling. Araw-araw sulatin mo. Ano ang nasa control ko ngayon? Ano ang dapat ko nang i-let go? Anong value ang pipiliin kong sundin ngayon? How, courage, humility, self-control. Morning Stoic Affirmation. Hindi ko kontrolado ang iniwan niya ako, pero kontrolado ko kung paano ako babangon ngayon. I-memorize mo to. Sabihin mo bago bumangon. Digital boundaries. I-unfollow mo na ang mga hugot pages na nagpapalakas lang ng galit. Mag-subscribe sa Stoic content tulad ng channel mo para pangaralan ka, hindi paawain. Stoic way of respecting yourself. Ang hindi paghabol ay hindi pride. Ito ay self-respect. Ang hindi pag-grant ay hindi pagtakbo. Ito ay maturity. How long are you going to wait before you demand the best for yourself?
Epictetus. Pag iniwan ka, maraming bagay ang nadadala niya. Tiwala mo, alala mo, at minsan pagkatao mo. Pero hindi niya kayang dalhin ang dignidad mong piniling tumahimik at magpatuloy. Daily Stoic Exercise. Bitterness Detox for seven days. Day one, ay journal ang mga pinakagalit mong tanong, tapos sunugin o itapon. Day two, isulat ang isang bagay na natutunan mo mula sa pagkakahiwalay. Day three, gumawa ng bagong goal na para lang sa'yo. Day four, gumising ng one hour earlier para lang magdasal, mag-journal or mag-reflect. Day five, mag-detox sa social media ng twenty-four hours. Day six, manahimik. Walang pagpo-post. Walang drama. Stoic ka lang. Day seven, gumawa ng letter para sa sarili mong version six months from now na hindi na galit, hindi na broken kundi buo. Nasaktan ka, oo. Pero ang Stoic, hindi niya ikinahihiya ang luha. Dahil alam niyang habang lumuluha siya, tumatatag rin ang loob niya. The obstacle is the way. Marcus Aurelius. Ang sakit na to hindi mo lang dadaanan. Gagamitin mo to para lumago. Kung hinihintay mong mag-message siya para lang makapag-move on ka, baka habang buhay kang aantayin mo ang hindi na babalik. Ang dami mong tanong, ang dami mong gustong sabihin, pero mas pinili niyang manahimik, lumayo, at hindi ipaliwanag kung bakit. At ikaw? Binitbit mo lahat. Lungkot, galit, guilt, takot. Pero sa Stoicism, hindi mo kailangang hintayin ang sagot niya. Dahil kaya mong tapusin ang kwento kahit siya ang unang umalis. Ang karamihan sa atin ay na-train na isipin, hindi ako makaka-move on hanggat hindi ko naririnig mula sa kanya kung bakit. Pero ang totoo, kahit sabihin niya, hindi ko na nararamdaman. May iba na ako? Wala ka namang ginawang masama pero masasaktan ka pa rin. Sabi ni Seneca, the greatest remedy for anger is delay. Ibig sabihin, ang pagpapahinga mula sa need for answers ay unang hakbang para makalaya ka. Ano ang Stoic closure? Ito ay tingko ng pagtanggap na hindi mo kailangang malaman ang dahilan para magpatawad, bumitaw, at magpatuloy. Stoic practice. Kung ako ang magsasara ng libro, paano ko isusulat ang huling pahina? Pwedeng ganito. Hindi ako perpekto. May mali rin ako, pero ginawa ko ang kaya kong gawin. Kung hindi iyon sapat sa kanya, hindi ibig sabihin ay wala akong halaga. Sa pag-alis niya, natuto akong maging mas matatag. Kaya heto ako ngayon. Isinasara ko ang pahina, hindi dahil tapos na ang kwento ng pag-ibig, kundi dahil panahon na para ako naman ang bida sa kwento ko. Tatlong dahilan kung bakit hindi mo na siya kailangan para makalimot. Dahil ang closure ay inner peace, hindi external permission. Kung kailangan mo siya para maghilom ka, kontrolado ka pa rin niya.
Dahil kung babalik man siya, baka hindi pa rin niya masagot lahat. Maraming closure talk na nauuwi sa sumbatan, blame game, false hope. Dahil mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa paliwanag, ang stoic na lalaki hindi naghahanap ng gulo, paliwanag, or validation. Nagpapasya siya para sa sarili niyang tahimik na buhay. Self-reflection. Ang mga tanong na mas mahalaga kaysa bakit. Sino ako nung kasama ko siya at sino ako ngayon? Kapag mas disiplinado ka na ngayon, mas matatag, mas malinaw mag-isip, ibig sabihin hindi sayang ang sakit. Ginusto ko ba talaga siyang bumalik? O gusto ko lang ng validation? Kapag gusto mo lang patunayan na ako pa rin ang pinili niya, ibig sabihin ego ang may hawak ng manibela, hindi healing. Kung hindi ko na siya hihintayin, ano ang pwede kong simulang bago? Iyan ang tanong na Stoic. Hindi paano siya babalik, kundi paano ako babangon. Five Stoic Practices. Para makamit ang inner closure. View from above. Perspective exercise. Imagine yourself five years from now looking back. Tanungin ang sarili mo, mahalaga pa ba ito sa akin ngayon? O bahagi lang ito ng proseso ng pagyabong ko? Negative visualization. Tuwing nagluluksa ka sa pagkawala niya, isipin, paano kung hindi siya umalis? Pero nanatili siyang toxic, manipulative o malamig. Mas gugustuhin mong umalis siya kaysa manatiling ikaw ang nawawala sa sarili mo. Amor fati, love of fate. Ang iniwan ka ay bahagi ng mas malaking plano. Hindi siya aksidente. Hindi rin siya kapalaran na malas. Ito ay regalo, bagamat nakabalot sa sakit. Voluntary discomfort. I-practice ang pagiging hindi komportable. Iwasang mag-message kahit gusto mo. Iwasang mag-stalk kahit sabik ka sa update. Discomfort builds strength. Evening reflection. Bago matulog, tanungin ang sarili, paano ko pinili ang katahimikan ngayon? Anong ginawa ko para sa sarili ko? Bakit ako karapat-dapat sa bagong simula? Kapag ini-stalk mo pa rin siya, umaasa sa chat niya, o pilit mong kinakausap ang mutual friends para lang may idea ka kung kamusta siya, inaalipin mo ang sarili mo. He is a free man who lives as he wishes. Epictetus. At kung gusto mong maging malaya, iwasan mong ikabit ang sarili mo sa taong piniling humiwalay. Daily Stoic Self-Closure Ritual, five minutes a day. Step one. Ilista ang top three rason kung bakit mo gustong may closure. E G, para masabi mong may kasalanan siya. Para maramdaman mong may halaga ka, para lang matapos na. Step two. I-challenge mo bawat rason.
Kailangan ko ba talaga to para magpatuloy? O ginagamit ko lang to para hindi ako gumawa ng sarili kong desisyon? Step three. Sabihin ng tahimik pero buong puso, salamat sa pag-alis. Salamat sa sakit. Salamat sa aral. Tapos na ito. Hindi ko na kailangang hintayin siyang magsabi ng tapos na. Ako na ang magsasabi niyon para sa sarili ko. Ang tunay na kalayaan ay hindi galing sa paliwanag ng iba, kundi sa kapasyahan ko mismo na isara ang isang pinto para buksan ang bago. Kung gusto mo ng closure, huwag mong hintayin sa kanya. Gawin mo ito para sa sarili mo. Para sa kapayapaan mo. Para sa kinabukasan mong buo kahit wala siya. It is not death that a man should fear, but never beginning to live. Marcus Aurelius. Hindi ang pag-iwan niya ang dahilan ng pagkasira mo. Ang hindi mo pagbitaw ang dahilan ng pagkakakulong mo. Kung iniwan ka ng walang dahilan, natural matakot kang magmahal ulit. Pero sa Stoicism, may paraan para magtiwala nang hindi nauulit ang sakit. Wala ka ng galit, wala ka na ring tanong. Pero may natira, takot. Takot na baka ulit-ulitin ng panibagong tao ang ginawa ng dati. Takot na baka gamitin na naman ang puso mo at iwan kang durog. Sa Stoicism, hindi natin pinapatay ang takot. Tinuturuan natin ang sarili na hindi mabuhay sa takot. Noong una kang iniwan, parang nag-collapse ang mundo mo. Na-train ang utak mong isipin, mahal ko siya niya mainiwan niya ako. Ngayon may bagong babae, pero may boses sa utak mo. Paano kung iwan din niya ako? Sabi ni Epictetus, you become what you give your attention to. Kung ang attention mo ay nasa trauma, takot, at alaala, ikaw ang nagpaparusa sa sarili mo, hindi na siya. Stoic view on trust. It's not about them, it's about you. Stoicism teaches self-trust first before trusting others. Hindi mo kailangang magtiwala agad sa iba. Ang unang hakbang, tiwala sa sarili mong kakayahang kayanin kahit mawala sila. Tanong, kaya mo bang magmahal nang hindi mo nakataya ang buong pagkatao mo? Kaya mo bang tanggapin ang posibilidad ng sakit habang pinipili pa rin ang pag-ibig? Kung oo, you're not weak, you're stoic. Control versus vulnerability. Stoic mindset. Hindi ko kontrolado kung iiwan niya ako. Pero kontrolado ko kung paano ko pangangalagaan ang sarili ko. Love without fear doesn't mean blind trust. It means inner security. Paano magtiwala uli ng may wisdom, hindi trauma? Three filters before giving your heart again. Observe, don't attach. Eh, hindi porke sweet, sincere na. Look at patterns, not promises. Ang tunay na pagkatao makikita sa consistency, hindi sa pangako. Value alignment is romantic attraction. Kung stoic ka na, hanapin mong may disiplina rin siya, hindi lang magandang ngiti.
Paano mo malalaman kung handa ka na? Hindi mo na binabanggit ang ex mo sa bawat bagong kakilala. Hindi mo na hinahanap ang validation sa chat. Wala ka nang "What if siya bumalik?" At higit sa lahat, masaya ka na kahit wala ka pang bagong karelasyon. Building Stoic Love, ang relasyon na hindi nagiging kakulangan. four. Stoic Foundations of a Healthy Relationship. Independence. Hindi mo siya kailangan para maging buo. Hindi siya rin ang dahilan ng pagkasira mo kung mawala siya. Virtue over emotion. Piliin mo siya hindi lang dahil sa feelings, kundi dahil may dangal siya. Clear boundaries. Alam mo ang kaya mong ibigay at hindi. Hindi mo hinahayaan na abusuhin ka. Shared philosophy. Hindi kailangang pareho kayo ng hilig, pero pareho kayo ng pinaniniwalaang halaga. Respect, truth, peace, growth. Ang totoong closure ay kapag kaya mo nang magsimula, ang nakaraan hindi na dapat sinusumpa. Ang tunay na Stoic, sinasabi, "Dahil sa pag-iwan niya, natutunan ko kung paano dapat mahalin ang sarili o at paano magmahal sa susunod ng mas may dignidad." From pain to purpose, turning heartbreak into inner strength. Stoic practice. Love like a warrior. Don't fall in love. Walk into love with your eyes wide open. Hindi ito pagiging paranoid. Ito ay pagiging present. Hindi ka nagpapasweep off your feet. Hindi ka bulag sa red flags. Pero hindi ka rin nananakot ng sarili mo sa baka iwan ka. Stoic reflection. Kung iwan niya ako bukas, kaya ko pa ring tumayo. Pero habang nandito siya ngayon, ibibigay ko ang totoo, malinis, at disente kong pagmamahal. Stoic Trust Exercise, tatlong panata ng lalaki na handang magtiwala uli. Hindi ako magmamahal para punan ang kakulangan ko. Magmamahal ako dahil buo na ako. Hindi ko kontrolado kung mananatili siya. Pero kontrolado ko kung paano ako magiging mapagmahal na may dignidad. Ang takot ay hindi hadlang sa pagmamahal. Ito ay paalala na maging matalino, hindi malamig. Walang formula sa pagmamahal, walang garantiya. Pero meron kang pinanghahawakang prinsipyo, ang sarili mong disiplina, ang sarili mong respeto, ang sarili mong katahimikan. Begin each day as if it were on purpose. Marcus Aurelius. Ngayon na buo ka na, huwag mong hayaang ang sakit ang pumigil sa pag-ibig. Ang Stoic ay hindi takot magmahal. Takot lang siyang mawalan ng sarili habang nagmamahal. Comment mo ngayon, "Buo na ako, handa na ako." At itag ang kaibigang takot nang magmahal muli para malaman niyang may paraan para magsimula ulit sa paraang Stoic. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa iyo. Salamat sa panonood!